Iba't ibang kwento ng Himala, nasa likod ng bawat taong walang pati ng debosyon sa pananalig sa puong Nazareno. Ang kanilang pananampalataya ay bunga ng mga dininig na panalangin nila sa kanya. Alamin natin ang mga kwento sa ulat ni Joshua Garcia. Himala, ito ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit patuloy ang panatan ng mga deboto ng itim na Nazareno. May ilan na pinagkalooban -uman umano ng supling matapos ang mahabang panahon ng pagsisikap ng magkaanak. Gaya ni Oliver, na dumayo ng Kirino Grandstand mula Venezuela kasama ang kanyang pamilya. Kwento niya, siyam na taon bago sila nabiyayaan ng anak. Hindi lang isa, kundi dalawa pa. Kasi po, ang po, ilang beses na po siya nakunan, alas tatlong beses po. Hindi po kumakapit, ayaw po talaga. Nagpano po kami sa ospital, patikin ayaw rin po mabuo. Nung tayo po kami, pong nasa, nasa Reno, ito po, nagbunga po isang lalaki at nagsunod po yung babae. Ayun po. Uh, kaya po, taon-taon po, talaga pumupunta po kami. Sinanay Nanay Vilma at Joy, mahigit isang dekada ng namamanata. Simula ng dinggin ng kanilang dasal na sila'y pagalingin sa kanilang mga karamdaman. Nung nagkaroon ako ng sakit, uh, January 7, hmm. kaya pag ganitong palik, makakit talaga ako dyan. Malay mo, hindi mo ano yung sakit ko, ganyan. Anytime, pwedeng bumalik, di ba? Ano yung kasi ako eh. Yung nagkasakit ako na akala ko mawawala na ako, tapos yung umiyak ako sa kanya, nagpunta ako ng kaya po, nagdasal ako ng time team, yung kami dalawa lang, walang misa. Ayun, tapos yun na, simula nun, hindi, pag nagkakasakit na ako, laging hinahawakan ko lang yung etong ganito ko. Tapos sumahawak lang ako kay Papagad, sana, sa Nazareno, nawawala na kagad yung mga uh, sakit ko. Ang importante ang nila ay isinasa puso ang pananampalataya at ipinagkakatiwala lahat ng mga pagsubok sa Panginoon. At higit sa lahat ay huwag kalilimutan na magpasalamat, maliit man o malaki ang himalang natatanggap. Opo, ayun po, kumano po yung malahibo ko po. Talaga pong pasapan ng palatay po namin ng pamilya ko. Yan po, na buo po kami at nakagkaroon po ako ng dalawang anak. Sobrang gan sa pakiramdam, sobrang saya. Parang wala kang naiisip na problema. Good health palagi. Yun lang. Tapos sabi ko, bahala na siya kung ano yung ibibigay niya para sa amin. Kung ano yung blessing na para sa amin na ah. kung ano plan niya para sa amin. Joshua Garcia, para sa bayan.